Super good news mga kabayan, may darating na namang mga bago para sa Pilipinas. Limang S seventy I Black Hawk helicopter ang muling matatanggap ng Pilipinas sa susunod na linggo. Sa mga nagtatanong kung ilan na ba ang S seventy I Black Hawk helicopter na meron ang bansa sa kasalukuyan, alamin, Pilipinas naglabas ng pera para tapusin na ang mga bayarin sa walong mga Subaru Bell four one two E P X na inorder sa Japan. President Trump binuking ang presidente ng Venezuela. Isang secret proposal ang ipinaabot ni Maduro sa Amerika. Handang ibigay ng Venezuela ang mga kontrata tulad ng oil at gas at iba pang mga natural resources sa mga U S company kapalit ng pananatili nito sa pwesto at huwag salakay ng puwersa ng Amerika ang kanilang bansa. Handa si Maduro na talikuran ang mga pamumuhunan ng China, Iran at Russia, pero hindi ito kinagat ni President Trump.
No war, just peace on the people in the United States. Please. Please, please, please.
U S Marines ibinunyag na ang susunod na digmaan ay malapit na. Philippine Navy sinagot naman ang mga tanong ng mga Pilipino kung hanggang saan at kung ano ang red line natin sa patuloy na pang-api ng China sa Pilipinas sa West Philippine Sea.
Bottom line natin na binanggit ng ating Commander-in-Chief is the death of a Filipino.
Good news mga kabayan, matapos ang delivery ng limang mga bagong Black Hawk helicopter sa Pilipinas nitong Agosto lamang, ayon sa open source, ang bagong batch ng delivery ng mga karagdagang S seventy I Black Hawk Combat Utility Helicopters mula sa Poland ay parating na sa Pilipinas. Ang mga ito ay isinakay sa Antonov A N one two four. Ito na ang magiging ikaapat na delivery. Sa kasalukuyan, tatlumpung mga Black Hawk na ang nasa serbisyo ng Philippine Air Force. Lima dito ang parating at may labing dalawa pang i-deliver sa Pilipinas. Sa kabuuan, magkakaroon ng Pilipinas ng apatnapu't pitong mga S seventy I Black Hawk helicopter. Akala nyo, wala na, meron pa. Naglabas ng pera ang gobyerno ng Pilipinas upang bayaran ang walong mga Subaru Bell four one two E P X Combat Utility Helicopters na binili ng bansa sa Japan. Ito na ang panghuling bayad o full payment para sa nasabing mga helicopter. Ang mga Subaru Bell four one two E P X Combat Utility Helicopters ang magiging katuwang ng mga S seventy I Combat Utility Helicopter ng bansa. Sa suma total, magkakaroon ang Pilipinas ng limampu't limang mga brand new at dekalidad na mga helicopter sa hinaharap. Sa ibang balita naman, presidente ng Venezuela sobrang takot sa Amerika. Dati, sinasabi niya na lalabanan nito ang Amerika matapos ang show of force ng Amerika gamit ang mga B fifty-two bombers. Tila ang mayabang na pangulo ng Venezuela ay nagmamakaawa na sa Estados Unidos. Yan ang sinasabi ni President Trump na peace through strength.
Not war. Just peace. Decirle al pueblo de Estados Unidos, no a la guerra. No queremos una guerra en el Caribe ni en Sudamérica. No. Not war. Just peace. Not war. Se diría así. ¿Quién habla inglés aquí? Tú, Daniela. ¿Está bien así?
No war, just peace on the people in the United States. Please. Please, please, please. ¿Cómo que se dice, oigan? Listen to me. Not war, just peace, the people United States. De parte de the people Bolivarian Republic.
Hindi pa nakontento ang Estados Unidos. Inilapit pa nito ang mga helikopter sa dalampasigan ng Venezuela. Ang mga helikopter na ito ay mula sa one hundred sixtieth Special Operation Aviation Regiment ng U S Army na kilala sa tawag na Night Stalkers. Ang Night Stalkers ay kadalasang nagde-deploy ng mga elite forces ng Amerika tulad ng mga Navy SEALs, Army Green Beret at Delta Force sa isang battle zone. Mas kinabahan ang presidente ng Venezuela dahil lahat ng kanilang pwedeng diskarte upang ipuslit ang ilegal na mga droga ay bistado na ng Amerika. Lahat ng mga sasakyang pandagat na ginagamit ng mga drug cartel na dala ang maraming mga ilegal na droga, mapa-speedboat o parang submarine, di umuobra sa Amerika. Lahat pinasabog na. Dumating na rin sa punto na lahat gustong ibigay ni Maduro sa Amerika. Nagpaabot ito ng mensahe sa Trump administration na handang ibigay ng Venezuela ang mga proyekto nito sa oil at gas, maging sa iba pa mga natural resources na pwedeng makuha sa Venezuela. Imbis na China, Iran at Russian company, lahat ng mining at energy ng mga kasunduan ibibigay nito sa kumpanya ng Amerika. Ang kapalit, hahayaan ni President Trump na maging pangulo si President Maduro sa loob pa ng tatlong taon. Matapos ang tatlong taon, aalis na ito sa pwesto. Pero hindi sumang-ayon ang Trump administration.
Mister President, it has been reported that Maduro uh, offered everything in its in his country, all the natural resources. He even recorded a message to you in English recently, uh, offering mediation. What could we do in order to stop that?
He's, he has, he has offered everything. He's offered everything. You're right. You know why? Because he doesn't want to fuck around with the United States. Thank you, everybody. Thank you. Thank you, everybody.
Inihayag naman ng U S Marine Corps Commandant General Eric Smith na ang susunod na digmaan ay nalalapit na. Anong bansa kaya ang tinutukoy na makakalaban ng U S Marine Commandant? Venezuela, Russia, North Korea o China?
The Marines here today are cut from the same cloth as those who seized Tarawa, withstood the cold of Korea, and fought through the streets of Iraq and the mountains of Afghanistan. And the next fight is coming. Trust me, it's coming. Across battlefields, our character has never wavered. Just as the nature of war, the clash of wills, the test of fortitude, the demand for discipline remains the same. To our Marines here today and around the world, I could not be more proud of you.
Sa ibang balita naman, ang tanong, ano ang red line? Ito ngayon ang salitang tinatanong ng karamihan sa ating mga Pilipino sa patuloy na agresyon ng China sa West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Navy, kapag may namatay na Pilipino dahil sa agresyon ng China sa West Philippine Sea, dito napapasok ang usaping nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika.
Yes, sir. Ah, ano ho yung Red line na sinasabi para magbago ng taktika ang ating mga tropa?
Ang pinaka bottom line natin na binanggit ng ating Commander-in-Chief is the death of a Filipino due to coercive and aggressive actions by the Chinese Coast Guard, the P L A Navy, or the Maritime Militia. So when we say red line, the moment you cross that line, there's no turning back. Ibig sabihin, mag-iiba na ang dynamics. Sapagkat kung dati-rati ito ang kalakalan, when you cross that line, hindi ka na babalik sa dati kasi nag-iba na because of the cer- of certain conditions that have been violated.
Uh, pag sinabi pong uh, namatay, pwede po bang ma-rule out na aksidente? Kasi may pattern ng incidents na binabangga. So kung may mamamatay na tropang Pilipino dahil sa pagbangga, ano dyan, uh, ang obvious conclusion, hindi sinas ay, hindi pwedeng aksidente yon kasi binabangga talaga nila eh. So pag may namatay sa bangga, sinadya yon. So red line po ba yon?
The details on that led to the death of a Filipino, whether accidental or sinadya, whether ang gumawa ay Coast Guard, Gray Ship ng P L A Navy o ng Maritime Militia, would have to be discussed at the higher level of government, most likely the National Maritime Council. So hindi level ng A F P, hindi level ng uh, Navy, N M C level yan, and yung ating National Command Authorities.
Nabanggit niyo po yung gray ship, meaning the Navy, military, at yung uh, maritime militia, nagpapanggap na civilian, at saka yung Coast Guard na nagpapanggap na Chinese Navy. Ano po ang difference? Are the, sa red line at sa panin sa panuntunan ng mga sundalo kung paano mag-react, are the differences the same?
Hindi natin dinidistinguish kung what caused the death was a gray ship, a Coast Guard, or a maritime militia. The statement of the Commander-in-Chief was very clear. Pag may namatay na Pilipino, that is a red line that will start the ball rolling for discussions of invoking the M D T. Details of that could be further clarified by the National Maritime Council sapagkat M D T is a policy level decision.
Laban Pinas.